Si Simon Philip Cowell, ipinanganak noong ikapito ng Oktubre taong isang libo siyam na raan at limampu't siyam, ay isang personalidad sa telebisyon, negosyante at record executive. Siya ang nagtatag at nag-iisang may-ari ng British entertainment company na Syco at ang lumikha ng mga prangkisa ng X Factor at Got Talent. Naging judge siya sa British Television Talent Competition na palabas na Pop Idol from two thousand one to two thousand three, The X Factor U K from two thousand four to twenty ten, two thousand fourteen to two thousand eighteen at Britain's Got Talent from two thousand seven present, at ang American Television Talent Competition ay nagpapakita ng American Idol from two thousand two to twenty ten, The X Factor U S from two thousand eleven to two thousand thirteen at America's Got Talent from two thousand sixteen at kasalukuyan. Matapos ang ilang tagumpay noong nineteen eighties at nineteen nineties bilang record producer, ahente ng talento at consultant sa industriya ng musika sa U K, nakilala si Cowell sa publiko noong two thousand one bilang isang hukom sa Pop Idol, isang palabas sa telebisyon ng talento na matagumpay niyang naitayo at ang lumikha nito na si Simon Fuller. Kasunod nito, nilikha niya ang The X Factor noong two thousand four at Got Talent noong two thousand six, na naging matagumpay na mga franchise sa telebisyon na ibinibenta sa buong mundo. Si Cowell ay madalas na gumagawa ng mapurol at kontrobersyal na mga komento bilang isang hukom sa musika sa telebisyon at palabas ng talento, kabilang ang mga insulto at karunungan tungkol sa mga kalahok at kanilang mga kakayahan sa pagkanta. Pinagsasama-sama niya ang mga aktibidad sa parehong industriya ng telebisyon at musika. Si Cowell ay gumawa at nag-promote ng matagumpay na mga single at album para sa iba't ibang recording acts na kanyang nilagdaan at kinuha sa ilalim ng kanyang pakpak. Kabilang ang Little Mix, James Arthur, Labrinth, Leona Lewis, Fifth Harmony, at marami pang iba. Nakapirma na rin siya sa mga matagumpay na boy band tulad ng Westlife, One Direction, Pretty Much, at C N C O. Noong two thousand four at twenty ten, pinangalanan ng Time si Cowell na isa sa isandaang pinakamaimpluwensyang tao sa mundo. Noong two thousand eight, The Daily Telegraph ranked him na pang-anim sa kanilang listahan ng isandaang pinakamakapangyarihang tao sa kultura ng Britanya. Sa parehong taon, natanggap niya ang Special Recognition Award sa National Television Awards. Sa twenty ten British Academy Television Awards, natanggap ni Cowell ang BAFTA Special Award para sa kanyang natitirang kontribusyon sa industriya ng entertainment at para sa kanyang pagbuo ng bagong talento. Noong twenty eighteen, nakatanggap siya ng bituin sa Hollywood Walk of Fame sa kategoryang telebisyon.
Ang pinakamatigas na hukom sa kasalukuyang na nasa panel, si Simon ay kilala sa kanyang prangka, tapat, ngunit kung minsan ay brutal na mga pamumuna, pang-iinsulto, at katalinuhan tungkol sa mga kalahok at kanilang mga kakayahan, at kadalasan ay ang unang boss. Gayunpaman, hindi siya gaanong mahigpit sa paghusga sa mga palabas na Got Talent, kaysa sa paghusga sa American Idol o X Factor, at gusto pa nga niya ang ilan sa mga nakakabaliw na akto na dumarating sa audition sa palabas. Anong masasabi mo, Kasuki, tungkol sa katauhan ng sikat na personalidad na si Simon Cowell? Free kang mag-comment sa box section, at aking babasahin yan. Muli, maraming salamat and God bless us all.